Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Makakaloob ko at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at sa physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isapuso at isipan, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan at magbigayan. At higit sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. At ito'y ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shout out muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo, commented, Shirley Yorola from Bicol, Ryan Labiste, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chris Lee Abughaw, Urchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Rita Palma, Alicia Apil, Paituin, Ambrosio Magalpo, Laurita C. Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Elma, Triple E commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nuggets, Jillian Jake, Pulbider, Lucino Borja, Inerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert commented, Mylene Lumampo, Ali Bergadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Lamtigio, Brian Bemsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jancilia, Cecilia Cruz, Mike Jam, PB Purok, Tani Janan, Joseph Lacada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Ruan Dinoso, Marvin TV, Cold TV, Karin Ocampo, Jibilin Igano, Shiani, Alin Ramos, Pabriag, Isha Pilar. Shout out po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay panglinis sa ating mga nagawang kasalanan, Hiwaga ng Pangasinan. Ay may nag-request po sa akin na may Anima Christi daw ako. Ito po ay napaka-importante po itong Anima Christi na kahit usalin po natin araw-araw sa mga panlinis po sa mga nagawa po nating mga kasalanan po ito. Importante po ito. May Tagalog din po itong Anima Christi kaso mahaba po. Kung kaya ko lang po magkuhan po sa screen ay gagawin ko po, kaso hindi po marunong po, hindi po tayo marunong magkuhan, kaya nagtiyatiyaga na lamang po dito sa sinusulat ko po bago ko po i-vlog po sa inyo. Nagtiyatiyaga po, kaya sana po maunawaan po niyo palagi pag nag-upload po ako. At kayo na po ang maghusga, pero yung mga binabahagi ko po sa inyo kahit na isinusulat kamay ko lang po ay napaka-importante po ito at buhay na buhay na mga salita na galing sa mismong aking mga libreta. Kung pwede lang po sana na ipakita ko po, hindi pwede po ipakita po yung mga libreta ko kasi mayroon po isang tao na malakas po ang negatibo eh, pag kwan po, nakita po o kwan po eh, mawawalan po ng manghihina po. Kaya sa bilin po sa akin ng kwan po, minana ko po yung libreta, huwag pong ipakita sa ibang tao, sarili lamang po para palagi po malakas, para hindi po mahigupan po ng kapangyarihan. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay yung panglinis sa ating mga nagawang kasalanan, Hiwaga ng Pangasinan, Anima Christi po. Pakaingatan po at sa mga bago pa lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, natin narito na po yung nyo po, nire-request nyo po na panglinis sa mga nagawa nating mga kasalanan. Kahit usalin po nyo sa araw-araw po ito, magdasal po ng isang Ama Namin, luwalhati, at isunod po ito. Napakabisa po ito panlinis sa ating mga sarili para malinis po natin mga nagawa nating mga kasalanan noon hanggang ngayon. Maraming salamat po. Para ito rin po yung magagamit po kung halimbawa po yung gusto mo manggamot ay pwede mo rin itong usalin bago ka isunod po yung mga gagamitin mo mga orasyon.
Usalin ko po, Anima Christi. Pangkalahatan din po ito na magagamit po sa pang-araw-araw, Anima Christi, panlinis sa ating mga nagawang kasalanan. Narito po ang Anima Christi po. Anima Christi, Sanctissime Sanctifica me, Corpus Christi, Sacratissimum Salva me, Sanguis Christi, Preciosissime Christi, Purissima Munda me, Sudor Vultus Christi, Virtusissime Sana me, Passio Christi, Piissima Conforta me, O bone Jesus custodi me, intra vulnera tua absconde me, non permittas me separare ad te, a hoste maligno defende me, in hora mortis voca me, Iove vener ad te, et pone majestati atquam angelis et archangelis tuis nandem te per infinita saecula saeculorum. Amen. Anima Dominus Deus Sabaoth Christi, atum peccatum egosum, Jerusalem Barsadit, lava me, salva me, Sator Arepo tenet opera rotas, salva me. Amen. Salin ko na naman po. Ito po inusal po sa isang beses lamang po. Kaya lang pinaparinig ko po sa inyo na usalin po para malaman po niyo pag kinopya niyo. I-screenshot niyo lang po para maintindihan niyo po. Nasulat ko pong napakaganda po. Joke lang. Usalin ko naman po, Anima Christi. Anima Christi, Sanctissime Sanctifica me, Corpus Christi, Sacratissimum Salva me, Sanguis Christi, Preciosissime Christi, Purissima Munda me, Sudor Vultus Christi, Virtusissime Sana me, Passio Christi, Piissima Conforta me, O bone Jesus custodi me, intra vulnera tua absconde me, non permittas separare ad te, a hoste maligno defende me, in hora mortis voca me, Iove vener ad te, et pone majestati atquam angelis et archangelis tuis nandem te per infinita saecula saeculorum. Amen. Anima Dominus Deus Sabaoth Christi, atum peccato egosum, Jerusalem Barsadit, lava me, salva me, Sator Arepo tenet opera rotas, salva me. Amen. Anima Christi, Sanctissime Sanctifica me, Corpus Christi, Sacratissimum Salva me, Sanguis Christi, Preciosissime Christi, Purissima Munda me, Sudor Vultus Christi, Virtusissime Sana me, Passio Christi, Piissima Conforta me, O bone Jesus custodi me, intra vulnera tua absconde me, non permittas separare ad te, a hoste maligno defende me, in hora mortis voca me, Iove vener ad te, et pone majestati atquam angelis et archangelis tuis nandem te per infinita saecula saeculorum. Amen. Anima Dominus Deus Sabaoth Christi, atum peccato egosum, Jerusalem Barsadit, lava me, salva me, Sator Arepo tenet opera rotas, salva me. Amen. Sana po nagustuhan niyo po aking binahaging Anima Christi. Ito'y magagamit po sa pangkalahatan po kahit na araw-arawin niyo po. Ito'y the best po na panglinis sa ating mga sarili na gawang natin mga kasalanan. Sana po pakaingatan po ito na aking binahagi. Nandito na po yung request mo, bro, Anima Christi.
Abang-abangan nyo na po yung magbabagong mahal na araw na po, mahal na araw na po ay magpapaloob po ako sa inyo, magagamit po ninyo na pangkalahatan po na ipagkakaloob ko po sa inyo na magagamit po niyo sa pang-araw-araw. Kung halimbawa may ilayo kayo disgrasya sa masamang elemento, lahat po nandun po yung ituturo ko po sa inyo para may magagamit po kayo. Ito ay binabaon sa Biyernes Santo at kukunin po sa pagkabuhay ng linggo ng alas 12 po, hukayin po. Pakakaloob ko po sa inyo. Dito lang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan po yun. Maraming maraming salamat po. Bago ko po po na yung video ko ay sana huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hiwaga ng Pangasinan po.